So ayun guys, nandito kami ngayon sa lupa namin dito sa Sa bukid.
bukid.
Check namin yung lupa namin dito kung kailan namin ito mabahayan kasi wala pang exact date na kung kailan siya mabahayan, no? Nagbigay sa amin dito guys ng ano, ganito.
After namin i-check yung lupa namin dito sa bukid, ay pupunta kami sa malapit na falls dito sa lupa namin. Pero before that, kailangan namin dalhin yung gamit namin kasi hindi namin siya pwedeng iiwan dito sa bukid. Kaya nag-drive kami ng almost 6 minutes papunta dun sa falls na sinasabi namin. Sa mga nagtatanong kung saang lugar to matatagpuan, dito lang yan sa Liloan. Pero before kayo makapunta dito ay kailangan nyo munang dumaan sa Lataban. Pag meron na kayong nakitang lubak-lubak na daan, ibig sabihin malapit na kayo sa destinasyon. Kung nagtataka kayo kung walang masyadong tao sa lugar na to, normal lang yan. At hindi kayo dapat mangamba. Kasi pag nagpapadala kayo sa kaba, baka kayo ay matumba kasi yung daan may lubak-lubak pa. Sa wakas, nandito na tayo sa lugar kung saan natin ipapark ang ating motor. Kakarating lang namin at kailangan muna namin i-secure yung mga gamit namin. At hindi namin kailangan magdala ng sobrang daming gamit, baka maiwan namin doon. Ang dadalhin lang namin yung magagamit namin papunta doon. Katulad ng game ball, camera, mic, at camping chair panghampas ng aso. Biro lang. At dito tayo dadaan papunta doon sa Busay Falls. Bababa lang tayo dyan sa maliit na daanan na yan. At hindi kami nagkamali kasi pagkababa namin, may biglang sumalubong sa amin.
Daming aso dito ah.
Kaya napag-isipan namin na bumalik na lang at hindi na tumuloy. Baka makagat pa kami ng aso kasi sobrang dami nito. At buti na lang may dalawang bata na tumulong sa amin at sila mismo ang nagpaalis ng mga aso. Kaya naglakad na kami papunta dun sa Busay Falls bago pa kami maabutan ng dilim. Hindi pa naman siya masyadong madilim, kaya lang siya dumilim kasi sobrang daming puno at natatabunan yung liwanag. At bilib din ako sa mga bata dito sa bukid kasi hindi sila matatakutin. Hindi katulad ng mga bata sa amin, takot sila sa dilim at hindi na sila lumalabas pag madilim. Ang pinaka nagustuhan ko talaga dito sa bukid, bukod sa maganda ang simoy ng hangin, maganda rin ang tanawin. Maraming mga lumang bahay, pero ang ganda pagmasdan. Para kasi tayong bumabalik sa nakaraan. At dahil tuloy-tuloy ang aming paglalakad, malapit na kaming makarating sa aming gustong puntahan. Umabot ng almost 5 minutes yung paglalakad namin kasi sobrang bagal ng lakad namin kasi hindi namin kabisado ang daan. Pero sulit naman ang paglalakad namin kasi ang bumungad sa amin ay isa sa pinakamalamig na falls.
Dito sa Cebu. Hindi siya gaanong kalakihan pero sakto lang. Nakadepende kasi yung lakas at hina ng agos ng tubig sa tag-init at tag-ulan. Pero pag pumunta kayo dito, isa lang ang masisigurado ko. Sobrang relaxing at sobrang lamig ng tubig, parang nilagyan ng ice yellow. Kaya hindi na kami nakapagpigil at naligo na agad kami. At gusto ko lang linawin na walang entrance fee dito at wala ding cottage. Wala pa kasing nakaka-discover masyado sa lugar na to.
So ngayon guys, tapos na kami maligo ni Nicole. <laughs> So, ano lang dyan. Tapos na kami maligo. Shoutout mo yung sponsor natin.
Hi, Tita Marilyn, Tito John, and Lolo Tony.
At after namin naligo ay nagbihis na agad kami kasi sobrang lamig ng tubig. Dahil ang vlog na to ay hindi planado, kaya nakita nyo, nakasapatos tayo. At niligpit na namin yung gamit namin para makaalis na agad kami. Para na din hindi kami maabutan ng gabi. Kaya minadali na din naming umalis kasi nagugutom na rin kami.
Bilib kami guys sa mga bata dito kasi hindi sila matatakotin. Yung bata kasi sa amin, natatakot sila sa mga madilim, sa mga ano, wala masyadong tao. Ano yung mga bata sa amin. Mga bata guys. Oh.
Yeah.
Parang pagod na pagod ka na. Pataas, paakyat.
Hingal.
Nakahingal guys. Nasa kalsada na kami.
At dahil nasa kalsada na kami, nagmadali na kaming sumakay sa motor para makauwi na kami. Pero before that, dahil sa sobrang hingal, napainom tuloy kami ng tubig.
Napainom tuloy ng tubig si Nicole sa sobrang hingal. <laughs> At ako rin.
After namin makainom ng tubig, hindi na rin kami nagtagal. Nagmadali na rin kaming umuwi para makakain at makabihis na rin.
Ano sabi mo?
Ano kasi, madilim na tapos nakakatakot.
Ah, madilim na tapos nakakatakot.
Yeah.
Hindi pa naman madilim masyado.
Kasi ano dun eh, like close siya.
Ano? Close?
Yeah.
Ah. Hindi ka naman dapat matakot kasi nasa lugar ka lang ng Tian TV. <laughs> Malapit lang tayo. <laughs> Malapit lang tayo. Nakalunok ako ng lamok.
At bumaba na kami ng bundok para makauwi na kami sa kanya-kanyang bahay namin at makakain na rin. At dahil may nadaanan kami na may fried chicken, hindi na namin pinalagpas at kumain na agad kami.